Oh, kahit kailan talaga, Lola, nakakainis ka!
Ma'am, okay ka lang ba dyan?
Daddy! Daddy, kailangan kita. Daddy, I miss you so much.
Eyes closed? No peeping? Okay, open.
Dad? Seriously? This is mine?
Yes, it's yours. <laughs> Anything my princess wants, I will give.
Thank you! I love you so much. Palagi mo na lang akong pinagbibigyan.
I love you too. You know, there's nothing I wouldn't do for you, diba? My one and only princess.
Kasi naman, love mo talaga ako. Like Lola, palagi niya na lang akong pinapagalitan. May times pa nga na pinapalo niya pa ako.
Look, ang gusto lang naman kasi ng lola mo is maging responsable ka. I mean, ikaw naman kasi. Alam mo, lambingin mo siya paminsan-minsan. Tulad ng ginagawa ni Yuan. Look, you promise me na you always listen to her, you give her respect kahit anong mangyari. Okay? Mm, good girl.
So beautiful.
<laughs> I'm glad you like it. Here.
Paano matututo yung mga anak mo kung lagi mo nalang kinukonsinti, lagi mo pinagbibigyan lahat ng mga gusto nila? I don't even understand bakit you shower Joanna with such expensive gifts.
Ma, mahal na mahal ko sila eh.
Alam ko yun. Pero mali ang pagpapalaki mo sa kanila. Rodante, ayusin mo before it's too late.
No, ma. I will raise my kids the way I will raise my kids. Wala ka nang pakialam doon.
Eh kung ganyan kayo, wala kayong makukuha sa akin.
Mabuti nga siguro kung umalis na lang kami dito. In fact, dapat matagal na na namin ginawa eh.
Go ahead. Umalis kayo. Iwanan niyo ako dito. Pabayaan niyo na lang ako. Wala na siya.
No, that can't be true. Nagsisinungaling ka lang kasi galit ka sa akin. Kaya gusto mo akong pahirapan.
Iniwan niya na tayo. Wala na siya. So sorry.
Sorry. Sorry na. Dahil sa'yo kung bakit umalis si Daddy kagabi. It's your fault, Lola. Kasalanan mo kung bakit nawala na si Daddy. Sorry. I'm sorry. I'm sorry.
No, Joanna. Walang kasalanan si Lola. Kami ang magkasama when the accident happened. Kasalanan ko kaya nawala si Daddy. Kasalanan ko!
Sama pa rin ang loob ni Daddy dahil kay Lola. Sana hindi niyo na lang inaway si Daddy. Wala na si Daddy.